Gising! Anong oras na? Anong pecha na? Gumising ka na dyan, Ida! Baby na! At yan guys, tulog pa nga ang lola nyo. Ayan, wee, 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 napagod wee, wee, wee. yan kagabi. Alauna na po kami nakauwi kagabi sa aming kami service. Garing kami na ubo kagabi. Ayan, pagod na pagod yung lola nyo. Wee. Tulog pa rin. Ayan na, parang gigising na.

yun guys, pinakita ko sa inyo yung ref namin wala ng laman kaya meron itong mga ano namin mga uh, madali lang orderan. Ayan, number one dito sa Saudi. Ayan, albaik. Nag-albaik na kami. O, oh, tamang-tama naman kanina. Inabot sa amin ang aming salary. So, matik agad na, no. Kasi hindi ako nagsayakot kasi taga-luto dito, tagasaing, ganyan. Eh, wala naman akong maisaing. O, oh, may kanin, may bigas, pero wala namang maiulam. Eh. Alam mo naman mga people dito, hindi kumakain ng <coughs> ulam. Kaya, ayun, matik albaik. O, oh. yan apat na yan, ano yan sya eh, bali, 4 pieces ang laman sa isang ganito. Sa isang ganito, 4 pieces na siya. Oo, oo, 21 riyal Yan. May fries, may tinapay yan sa loob. Maliliit yung albaik nila ngayon. Maliliit. pagtay Hmm. Ang laki yan san eh. Minsan, maapaw yun sa laki. Ito. Ayun, 4 pieces ang laman nun. 21 real. Tapos ito 4. So, tag ano kami? 28 kami. Kasi delivery charge is um, 20, um 15. 15-14. Ang uh, 15 ang delivery charge. Kaya 28. Ayun, ganyan na kami pagkaano kasi mamimili pa kami mamaya or bukas ng aming groceries dito sa bahay. Ganyan, chipin-chipin kami dito kaya eh. hindi kami masyadong hirap sa budget namin kasi nga chipin chipin kami eh. And so ngayon, I'll bike muna tayo. Four pieces ang laman sa isang apat na chicken for 421 real. Tapos, ano, soft drinks. Okay na siya. Dito para sa, ano, napaka-affordable to dito sa, sa Saudi yung albaik. Ang dami talagang tumatangkilik. Lahat ng albaik dito, siguro, ilang albaik pas pala kasi estimate ko lang na albaik dito siguro mga 2000 stores na albaik sa buong estimate ko lang yan ha sa buong Saudi na dito sa Jeddah pag pumunta ka sa albaik guys puno yung albaik palagi hindi ka makasingit halos kung ngayon dating may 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 ano na babae ka meron ganyan ngayon wala na puro na mababayo lalaki wala nang priority wala na. <laughs> Uli pa na lang siguro kung talagang ugod-ugod ka na na ano yun, priority ka na. Pero sa ngayon dito, sa sobrang dami ng nag-order, nag aaway nag away na yan sila sa loob ng Albaik dahil sa dami crowded talaga, sobrang may nakapila pa sa labas. Sobrang na kasi ang, ang Albaik, napakasarap naman talaga siya. Oo, ang lasa niya talaga, patok talaga sa lasa ng masa. Oo, pang masa talaga. Kaya, ano, yan ang pinaka, ano, alam ng mga, ano yan, mga taga-Saudi yan, taga, mga Pilipino dito sa Saudi Arabia, sa Jeddah, kahit saan ba sa Saudi. May albaik yan, dyan, oo, oh, yan ang pinaka, number one, at napakadaling kurte rin, yung albaik. Kaya kami, pag wala na, ayan, tamang-tamang buti na lang, nagbigay ng salary si sir, Kanina hinatid. Ayon, nakalbae kami. Kasi tahimik kami. Hindi ko gusto lang ginigising pagkaganyang... Apat kasi kami dito. Hindi ko sila ginigising pagkaganyang... Ano kaya Wala mong... Ano, anong gigising ko sa kanila? Gumising kayo kung gusto nyo. <laughs> Wala tayong pagkain. <laughs> Ayun guys. Nakakakain kayo. Mamaya, ano ko sa inyo yung... Uh, ano namin, itsura namin, itsura namin pagkawain talagang, i-feature yeah, pa thank you guys, thank you for watching, bye Ayan na guys, kinain na namin yung aming albaik. Ayan, yung mga members of the Dragon Force. <laughs> mga trabahante yan sa ispa kayo. Puro kami. Puro kami mga trabahante sa ispa. Ayan, si Lovely. Ayan, si Lovely. Hi, Lovely. hindi <laughs> Hi, di magutom lang ang peg. Hi, Si Hi, ay, supportive guys. Pasensya na kayo. <laughs> hindi mga supportive. Ano <laughs> Ayan. Ay, guys. <laughs> Ayan, nagay <gutom. laughs> Mga gutom <laughs>